Nagdulot ng malaking dagok ang Ukraine sa Russia sa pamamagitan ng malawakang pag-atake gamit ang mga drone na tumarget sa maraming lugar sa bansa, kabilang ang kabisera, ang Moscow. Ang pag-atake na gumamit ng mga unmanned aerial vehicle o drone ay hindi lamang nagpakita ng matapang na pagbabago sa estratehiya militar ng Ukraine, kundi inilantad din ang mahahalagang kahinaan ng sistema ng depensa sa himpapawid ng Russia. Ilang lugar ang nilamon ng apoy matapos mabigo ang mga depensa ng Russia na pigilan ang sunod-sunod na pag-atake. Naganap ang operasyon noong gabi ng ikalabindalawa ng Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima kung saan kinumpirma ng mga opisyal at media ng Russia na daan-daang drone mula sa Ukraine ang nakapasok sa kanilang hangganan. Magkomento ng hashtag one kung sinusuportahan mo ang laban ng Ukraine para sa kalayaan at kasarinlan. Ayon sa Ministeryo ng Depensa ng Russia, dalawang daan at dalawamput isang drone ng Ukraine ang napabagsak. Pero ilang drone ang nakalusot sa naghihinang depensa sa himpapawid ng Kremlin na tumama sa mga target at nagdulot ng malaking pinsala at kaguluhan. Ang pangunahing layunin ng mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay ang mga rehiyon ng Smolensk, Leningrad at Moscow. Sa Smolensk na matatagpuan sa kanlurang Russia malapit sa hangganan ng Belarus, sumiklab ang apoy sa isang pasilidad ng Lukoil. Ang mahalagang refinery ng langis na ito na kayang magproseso ng tatlong daan at apatnapung libong bariles ng krudong langis taon-taon ay dumanas ng matinding pinsala na nakagambala sa supply ng gasolina na mahalaga sa mga operasyong militar ng Russia. Sinabi ni Gobernador Vasily Anokhin ng Smolensk na naaktibo ang mga lokal na depensa sa himpapawid upang salungatin ang mga drone, ngunit walang karagdagang detalye ang ibinigay. Samantala, nakunan ng mga lokal na residente ang nakakakilabot na mga footage na nagpapakita ng malalaking haligi ng usok na tumataas sa langit, mga apoy sa abot-tanaw at mga pagsabog na umalingawngaw sa himpapawid. Malinaw na ipinakita ng mga video na kahit ilang drone ng Ukraine ang tumama sa kanilang mga target sa kabila ng mga pagsisikap sa depensa ng Russia.
Ang hindi pagbanggit ni Gobernador Anokhin sa pasilidad ng Lukoil o sa anumang apoy at pagsabog ay isa pang halimbawa ng pagtatago ng mga opisyal ng Rusya sa lawak ng pinsala mula sa mga pag-atake ng Ukraine, marahil upang maiwasan ang panik sa publiko. Gayunpaman, nagsasabi ng ibang kwento ang mga footage na may naririnig na mga sigaw at hiyawan sa gitna ng naglalagablab na apoy. Ang kakulangan sa transparency na ito ay nagpapalakas ng lumalaking galit sa mga mamamayang Ruso na nakakasaksi sa pagkasira ng mahahalagang imprastruktura ng walang malinawin na paliwanag mula sa mga otoridad. Sa hilaga naman, karagdagang mga pag-atake ang tumarget sa rehiyon ng Leningrad na hangganan ng Baltic Estonia at Nordic Finland, malapit sa pangunahing lungsod ng Rusya na Saint Petersburg. Tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang dauan ng Primorsk, ang pinakamalaking dauan ng langis sa Baltic ng Russia na humahawak ng mahigit isang milyong barrels ng pag-eksport ng langis taong-taon at nagsisilbing mahalagang ekonomikong suporta. Ang pag-atake ay nagdulot ng malaking apoy sa oil tanker na Urans na may kapasidad na isang milyon at limampun libong barils. Kinumpirma ni Gobernador Alexander Drozdenko ng Leningrad ang hindi bababa sa isang sunog sa isang nakadaong na barko at iniulat na humigit kumulang tatlumpung drone ang napapagsak sa rehiyon. Ang mga labi mula sa mga drone ay nahulog sa maraming lugar, kabilang ang bayan ng Tosno, humigit kumulang tatlumpung kilometro sa timog silangan ng Saint Petersburg at mas maliliit na nayon tulad ng Usmino at Pokrovskaya. Sa kabila ng pahayag ni Gobernador Drozdenko na walang nasawi o malaking pinsala, madalas na inilalabas ng mga opisyal ng Russia ang mga hindi kanais-nais na detalye upang magmukhang mas positibo ang sitwasyon. Naaktibo ang mga depensa sa himpapawid sa hindi bababa sa isang distrito ng Saint Petersburg at ang Pulkovo International Airport ng lungsod, ang pangalawang pinakabisi na paliparan sa Russia, ay pansamantalang isinara na nagdulot ng pagkagambala o pagkansela ng maraming flight. Ang pagsasara ay nagdulot ng malawakang kaguluhan na may mahigit pitungpung flight ang nakansela o naantala sa loob ng labindalawang oras, nakaapekto sa libu-libong pasahero at huminto sa transportasyon ng kargamento militar, isang paulit-ulit na issue sa mga nakaraang buwan.
Halimbawa, noong ika-anim ng Hulyo, dalawang libo't dalawampu't lima, maraming paliparan sa Russia ang nagsara at nagkansela ng mga flight dahil sa mga alalahanin sa kaligtasan matapos ang mga pag-atake ng drone ng Ukraine sa buong bansa. Iniulat ng Federal Air Transport Agency ng Russia na halos tatlong daang flight ang nakansela sa isang gabi sa mga paliparan ng Sheremetyevo sa Moscow, Pulkovo sa Saint Petersburg at Strigino sa Nizhny Novgorod. Ang pag-atake noong ika-anim ng Hulyo na isinagawa gamit ang humigit kumulang isang daan at limampung U J twenty-two drone ay tumarget sa mga dipo ng logistikong militar na nagpinsala sa hindi baba sa tatlong bodega ng munisyon sa rehiyon ng Nizhny Novgorod. Katulad na pagsasara ng paliparan ang naganap noong nakaraang gabi dahil sa isa pang pag-atake na nagpapakita kung paano naabala ng estratehiya ng digmang drone ng Ukraine ang buhay ng mga sibilyan at trapiko sa himpapawid ng Russia. Ang diskarte ng Ukraine ay epektibong nagdadala ng digma sa lupa ng Russia na nagpapakita sa mga mamamayan ng malupit na katotohanan ng hindi gumagamit ng mga hindi makataong taktika ng Russia tulad ng pagbobomba sa mga sibilyang target tulad ng mga residential area at paaralan. Hindi tulad ng Russia, maingat na pumipili ang Ukraine ng mga estratehikong target na militar at ekonomiko upang mabawasan ang mga nasawi sa sibilyan habang pinapakita ang malaking epekto sa militar at pinapanatili ang etikal na pananaw sa pandaigdigang komunidad. Humigit kumulang limampung flight ang naabala o nakansela sa Pulkovo dahil sa pag-atake noong ikalabindalawa ng Setyembre. Iniulat ng mga residente ang mga pagsabog na inilarawan ito bilang isa sa pinakamalaking pag-atake sa rehiyon ayon sa independent Telegram news channel na Astra. Sa isang post na may kasamang mga video na nagpapakita ng malalakas na pagsabog, sinabi ng Astra na ang pinakanakakababahala para kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia ay marahil ang makita ang mga drone ng Ukraine sa himpapawid ng Moscow. Ang pag-atake sa kabisera ay nagdulot ng malakas na psikolohikal na epekto na may hindi bababa sa labing limang U J twenty-two at Skyeton A C S three drone ang nakalusot sa mga depensang Pantsir S one at S four hundred upang tamaan ang mga pasilidad militar sa paligid ng Moscow, kabilang ang isang depot ng logistic sa lugar ng Domodedovo. Sinabi ni Mayor Sergei Sobyanin ng Moscow na hindi bababa sa siyam na drone ang napabagsak at iniulat na ang mga emergency response team ay tumutugon sa mga lugar ng mga labi, ngunit walang karagdagang detalye ang ibinigay.
Hindi kinumpirma ni Mayor Sobyanin kung nagkaroon ng pinsala ang lungsod o tinukoy kung saan napabagsak ang mga drone, na sumasalamin sa karaniwang estratehiya ng Russia ng pagiging lihim at mahigpit na kontrol sa impormasyon. Gayunpaman, iniulat ng mga hindi opisyal na Telegram at X sources ang hindi bababa sa dalawang malalaking pagsabog malapit sa Vnukovo Airport na nagpinsala sa isang bodega ng militar at nagdulot ng apoy na tumagal ng mahigit anim na oras. Maingat ang mga opisyal ng Russia sa pagbubunyag ng mga negatibong detalye, madalas na itinatago o nililinlang ang mga hindi kananais na impormasyon. Sa panahon ng internet at social media, ang ganitong mga taktika ay lalong hindi epektibo. Habang nanatiling tahimik si Sobyanin, nagbahagi ang mga Telegram channel ng Russia ng mga ulat mula sa mga residente tungkol sa mga pangyayari sa loob at paligid ng Moscow. Inilarawan ng mga ulat ang mga pagsabog sa mga komunidad ng Mozhaisk at Zyadov sa kanluran lamang ng kabisera. Nakunan ng mga residente ng Mozhaisk ang isang drone na napabagsak na ang mga labi nito ay bumagsak sa isang residential area na nagdulot ng sunog sa isang limang palapag na gusali ng apartment at napilitang lumikas ang dalawampung tao. Binigyang diin ng insidenteng ito na hindi lahat ng drone ng Ukraine ay napigilan, sa kabila ng pag-aangkin ng Ministeryo ng Depensa ng Russia na walumpu't limang drone ang napabagsak sa Bryansk, apatnapu't dalawa sa Smolensk, dalawampu't walo sa Leningrad, labing walo sa Kaluga, labing-apat sa Novgorod at siyam sa Moscow at Oryol. Karagdagang mga drone ang napabagsak sa Belgorod, Tula at Kursk na nagpapahiwatig na ito ang isa sa pinakamalawak na pag-atake ng drone ng Ukraine hanggang ngayon na tumarget sa mahigit isang dose ng rehiyon. Pinamunuan ng Main Intelligence Directorate G U R ng Ukraine, ang operasyon ay naglunsad ng mahigit tatlong daang drone mula sa mga base sa Sumy at Kharkiv na suportado ng mga Electronic Intelligence Unit na nag-jam sa radar ng Russia. Isang taktika na dinaranas ng Ukraine halos gabi-gabi. Madalas na naglungsad ang Russia ng mga alon ng drone sa mga hangganan ng Ukraine na tumatarget sa mga bayan, lungsod at pamayanan. Ang mga drone ng Russia, pangunahin ang mga Shahed one three six na ibinigay ng Iran na may saklaw na isang libo dalawang At apatnapu't tatlong kilometro at limampung kilong warhead ay inilulunsad sa malalaking bilang, isang daan hanggang isang daan at limampu bawat gabi, na tumatama sa parehong militar at sibilyang mga target. Ang mga sibilyan ng Ukraine ay nabubihay sa ilalim ng patuloy na banta na ang mga depensa sa himpapawid ay nasa mataas na alerto upang salungatin ang maraming drone ng kaaway hanggat maaari upang mabawasan ang pinsala at nasawi. Ang mga pag-atake ng Ukraine tulad ng inilarawan ay sumasalamin sa walang humpay na presyor na ipinapataw ng Russia. Ang mga pagsabog at apoy sa buong Russia ay nagpapakita ng hindi nito paghanda upang salungatin ang gayong mga pag-atake. Ang mga sistema ng depensa sa himpapawid ng Russia, kabilang ang Pantsir S one at S five hundred, ay nalampasan ng dami ng mga drone ng Ukraine na nakamit lamang ang animnapung porsyentong rate ng pag-intercept, mas mababa kaysa sa mga opisyal na pag-aangkin. Sa kabila ng mga pagmamalaki ng Russia na may isa sa pinakamalaki at pinakamakapangyarihang militar sa mundo na gumagastos ng bilyon-bilyon taon-taon sa mga tangke, armored vehicle at kamakailan sa paggawa ng drone, mahigit limang daan limampung bilyong piso noong dalawang libo't dalawamput apat para sa isang milyon dalawang daang libong Shahed one thirty-six drone at mga variant nito na karamihan ay napabagsak o ginawang hindi epektibo ng Ukraine. Ang mga depensa nito ay bumagsak. Napatunayang hindi sapat ang mga sistemang ito habang ang mga lungsod, bayan at daugan ng Russia ay naharap sa mga pag-atake ng drone ng Ukraine, kahit ang Moscow na karaniwang isang hindi malulupig na kuta na malayo sa mga frontline ay nararamdaman ang epekto ng digma. Ang pag-atake sa Moscow ay nayanig ang kumpiyansa ng publiko sa mga depensa ng Kremlin na may mga video sa social media na nagpapakita ng usok na tumataas mula sa paligid ng kabisera, isang tanawin na hindi nakita mula noong ikalawang digmaan. Bagaman hindi ito ang unang pag-atake ng Ukraine sa Moscow, ang mga naunang pagtatangka ay may limitadong tagumpay. Sa kabilang banda, walang humpay na binomba ng Russia ang kabisera ng Ukraine, ang Kiev, mula pa sa simula ng digma. Ilang araw bago ang pag-atakeng ito, nagtala ang Russia ng bagong rekord na naglunsad ng mahigit walong daang drone at missile, kabilang ang mga Shahed one thirty-six drone at K H one oh one cruise missile sa Kiev at iba pang mga lungsod ng Ukraine, na pumatay ng hindi bababa sa apat at nasugatan ang mahigit apat na pu.
Nagkakahalaga ng tinatayang walumpung bilyong piso. Ang pag-atake ay lubhang nagpinsala sa imprastrukturang sibilyan, kabilang ang isang ospital ng mga bata sa Kiev. Kabilang sa mga biktima ay isang bagong ina at ang kanyang bagong silang na sanggol na may dalawampung iba pa ang nasugatan ayon sa mga lokal na opisyal. Tinamaan ang mga gusali ng tirahan na may mga apoy at pagsabog na umalingawngaw sa lungsod sa loob ng maraming oras. Kinondena ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang mga pag-atake na nagsasabing ang mga ganitong sinadyang pagpatay, lalo na kapag maaaring umunlad ang diplomasya, ay nagpapahaba lamang ng digma. Hinimok niya ang pandaigdigang komunidad na palakasin ang mga depensa sa himpapawid ng Ukraine, partikular na sa mga sistemang Patriot at NASAMS, upang protektahan ang mga sibilyan. Paulit-ulit na nagbabala ang Washington ng mga parusa kung huminto ang mga negosasyon. Binigyang diin ni Zelensky ang pangangailangang ganap na ipatupad ang mga kasunduan na naabot sa Paris. Itinampok din ni Zelensky ang aktibong tugon ng Ukraine na nagpapahusay ng mga depensa upang salunggatin ang mas maraming drone at missile sa mga hinintay na pag-atake. Ang mga sistemang tulad ng I R S T ng Germany at NASAMS ng Norway na inilunsad sa Kiev ay nakamit ang walumpu't limang porsyentong rate ng pag-intercept sa mga kamakailang pag-atake. Kinokoordinasyon ng Ukraine ang mga pagsisikap sa diplomasya at mga aksyon kasama ang mga kasosyo para sa naaangkop na tugon. Kasabay ng France, inihanda ang mga bagong hakbang sa depensa. Samantala, ang pagtuon ng Russia sa mga operasyong opensiba na naglalaan ng mahigit pitungpung porsyento ng budget sa depensa nito para sa dalawang libo't dalawampu't lima, humigit kumulang anim na trilyong piso sa mga pag-atake, habang labing limang porsyento lamang sa mga pag-upgrade ng depensa sa himpapawid ay nag-iiwan dito ng kahinaan. Madalas na naglunsad ang Russia ng daan-daan drone sa bawat pag-atake. Noong ikasampu ng Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima, naglunsad ito ng isang daan at dalawampung Shahed one thirty-six drone at tatlumpung Iskander M missile na tumarget sa mga planta ng kuryente at dipo ng logistic ng Ukraine, na apatnapung porsyento lamang ang tumama sa kanilang mga target dahil sa mga pag-intercept. Sa mga frontline, nagpadala ang Russia ng maliliit na unit ng tropa upang salakayin ang mga bayan tulad ng Pokrovsk na naglalayong agawin ang teritoryo ng mabilis, bagamat mabagal ang pag-unlad. Sa Pokrovsk, nawala sa Russia ang mahigit limang libong sundalo at dalawang daang Armored vehicle sa loob ng dalawang buwan na nagkakahalaga ng tinatayang dalawampu't limang bilyong piso habang umabante ng wala pang anim na kilometro. Kamakailan, inatake pa ng Russia ang lampas sa Ukraine hanggang sa Poland na may mga drone na nakalusot sa airspace ng Poland at NATO na nag-udyok sa Polish Air Force na pabagsakin ang mga ito, ang unang ganitong insidente mula nang magsimula ang pagsalakay. Iniulat na ang mga drone na ito ay patungo sa Rzeszów Airport, isang pangunahing hub ng logistic para sa tulong ng Europa sa Ukraine. Ilang drone ang napansin sa airspace ng Lithuania, bagamat itinanggi ng Kremlin ang responsibilidad na sinabing ang kanilang mga drone ay walang ganoong saklaw. Sinabi ng isang senior NATO official sa Welt ng Germany na ang magagamit na intelligence ay nagmumungkahi na sinadya ng mga drone ang pagpasok sa airspace ng NATO. Sumang-ayon si German Defense Minister Boris Pistorius na nagsabing walang ebidensya na aksidenteng pumasok ang mga drone sa teritoryo ng Poland sa ganoong bilang. Ipinapahiwatig ng pagsusuri ng NATO na naprogram ang mga ito upang lumipad sa Poland, marahil upang subukan ang tugon ng NATO o gambalain ang tulong militar ng Ukraine. Tinawag ni Zelensky ang pag-atake na isang sinadyang provokasyon ng Moscow na nagtatakda ng mapanganib na precedent para sa Europa. Patuloy na itinutulak ng Moscow ang mga hangganan at kung walang matibay na tugon, mananatili itong magpapalala. Ang mga Shahed drone ng Russia-Iran na na-upgrade na may animnapung kilong warhead at pinahusay na gabay ay nag-operate sa airspace ng Poland at NATO na nagpapahiwatig ng mas malalim na kolaborasyon sa armas ng Russia-Iran. Hindi bababa sa walong drone ang tumarget sa Poland, hindi isang solong aksidenteng Shahed. Nagtatakda ito ng lubhang mapanganib na precedent para sa Europa, na ang karagdagang pagpapalala ay nakasalalay sa lakas ng tugon. Dapat harapin ng Russia ang mga kahihinatnan at maunawaan na hindi maaaring lumawak ang digma at dapat itong matapos. Habang nakakababahala ang kamakailang record-breaking na mga pag-atake ng Russia sa Ukraine at mga pagpasok ng drones sa Poland, may isang kislap ng pag-asa. Ang pagtuon ng Russia sa paglulunsad ng mga drone at missile ay nag-iwan dito ng hindi handa upang ipagtanggol laban sa katulad na mga pag-atake sa sarili nitong lupa.
Nagbuhos ang Russia ng labis na yaman sa paggawa ng mga drone at pagsasagawa ng mga opensiba, mahigit sampung trilyong piso mula noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, habang naglalaan lamang ng isang trilyon at limang darang bilyong piso sa mga pag-upgrade ng depensa sa himpapawid na nagreresulta sa mga critical na kakulangan sa pagtuklas at pag-intercept. Ginamit ng Ukraine ang kahinaang ito na sinamantala ang mga kahinaan ng Kremlin sa malawakang pag-atake ng drone. Bagaman hindi malinaw ang buong lawak ng pinsala, malamang nahaharapin ng Russia ang malalaking gastos sa pagkukumpuni at muling pagtatayo kapag naapula na ang mga apoy. Malamang na pinalano ang pag-atake ng drone ng Ukraine sa loob ng maraming buwan. Mula noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, namuhunan ang Ukraine ng mahigit isang taang bilyong piso sa sarili nitong programa ng drone na gumawa ng mahigit limang taang libong unit kabilang ang mga advanced na modelo tulad ng U J twenty-six Horus na kayang magdala ng dalawampung kilong warhead at lumilipad ng mababa upang maiwasan ang radar. Paulit-ulit na tinarget ng Kiev ang mga logistic, refinery, bodega ng munisyon at critical na sistema ng depensa ng Russia. Halimbawa, noong Hunyo dalawang libo't dalawampu't apat, ginamit ng Ukraine ang mga HIMARS launcher at G M L R S missile na ibinigay ng U S upang sirain ang isang sistemang S four hundred ng Russia sa Belgorod na nilipol ang dalawang launcher na nagkakahalaga ng animnapung bilyong piso at isang fifty-five K six E radar na nagpahina sa mga depensa sa himpapawid sa hangganan ng Russia. Noong Agosto dalawang libo't dalawampu't apat, nagsagawa ang Ukraine ng isang koordinadong pag-atake sa Crimea na lumubog sa isang submarino ng Russia at nagpinsala sa apat na S three hundred missile launcher na lumikha ng isang air corridor para sa mga drone at missile. Ginamit ng pag-atake ang mga Magura V five naval drone na may dalawang daan at limampung kilong warhead na lumubog sa tatlong daan milyong dolar na submarinong Rostov-on-Don at sinira ang isang bodega ng munisyon malapit sa Sevastopol. Katulad ng mga pag-atake sa Crimea, Kursk at Belgorod ay tumarget sa mga radar at sistema ng depensa ng Russia.
Ang mga drone ng Ukraine ay nagdulot ng bilyong-bilyong piso sa pinsala, na may mahigit dalawang daang limampung bilyong piso sa mga pagkalugi sa mga depensa sa himpapawid ng Russia mula noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, kabilang ang dalawampung radar at labing limang S four hundred complex. Noong ikasyam ng Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima, tinamaan ng G U R ng Ukraine ang isang pares ng radar sa Crimea na bahagi ng mas malaking network ng depensa sa himpapawid. Sa partikular, isang forty-eight Y A six K one Podlet Low-Altitude Radar at isang R L M module, parehong bahagi ng sistemang Nebo M, ay nasira ng sampung U J twenty-six Horus drone na ang bawat isa ay nagkakahalaga ng dalawang milyon at limang daang libong piso, ngunit nagdulot ng limang bilyong piso sa pinsala. Isang linggo bago nito, isang S three hundred radar din ang nawasak. Ang bawat pag-atake ay nagpapababa sa kakayahan ng Russia na makakita at makapigil sa mga drone at missile ng Ukraine. Ang mga pag-atake ng Russia ay nagbibigay prioridad sa dami kaysa sa katumpakan na naglulunsad ng mga alon ng drone at missile na may kaunting pagsasaalang-alang sa katumpakan. Marami ang napipigil ng mga nagpapahusay na depensa ng Kiev na ang ilan ay binuo sa loob ng bansa at ang iba ay ibinigay ng mga pandaigdigang kaalyado. Habang ang ilan ay tumatama sa mga target na nagdudulot ng trahedyang pagkalugi sa mga sibilyan, ang mga pag-atake ng Ukraine ay mas estratehiko na tumututok sa mga high-value asset tulad ng mga radar at launcher na nagkakahalaga ng milyon-milyon, hindi sa infrastrukturang sibilyan. Ang pag-atake ng Ukraine noong ikasampu ng Setyembre sa bodega ng munisyon sa Toropets ay sumira sa mahigit tatlumpung libong tonelada ng munisyon na nagkakahalaga ng walumpung bilyong piso, na lubhang nagpahina sa mga linya ng supply ng kanlurang front ng Russia. Pinapahina nito ang Russia na lumilikha ng mga puwang sa mga frontline at mas malalim sa teritoryo nito na nagpapahirap sa mga hinintay na pag-atake ng Ukraine. Ang tagumpay ng Ukraine ay nagmumula sa masusing pagpaplano, intelligence at estratehiya.
Sa lalong nagpapahinang mga depensa ng Russia at ang pagbibigay prioridad ng Kremlin sa opensiba, malamang nalilitaw ang mas maraming kahinaan na magbibigay daan sa karagdagang mga pag-atake ng Ukraine sa mga high-value target tulad ng mga daungan, paliparan at pabrika. Pinapahusay ng Ukraine ang diskarte nito na ginagamit ang mga yaman upang ilipat ang digma sa kanilang pabor. Mula noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, gumastos ang Russia ng mahigit labing limang trilyong piso sa mga operasyong militar, kabilang ang sampung trilyong piso sa mga armas at drone, dalawang trilyon at limang daang bilyong piso sa logistic, at dalawang trilyon at limang daang bilyong piso sa mga kampanya sa lupa. Ang mga pag-atake ng Ukraine ay nagdulot ng dalawang trilyon at limang daang bilyong piso sa pinsala sa Russia noong dalawang libo dalawampu't apat lamang, na tumututok sa mga depensa sa himpapawid, radar, bodega ng munisyon at ekonomikong imprastruktura tulad ng refinery ng Lukoil at daungan ng Primorsk. Ang limang daang bilyong piso na programa ng drone at missile ng Ukraine ay naghatid ng limang beses na pinsala kumpara sa gastos nito. Ang kamakailang pagpapakita ng Ukraine ng makapangyarihang mga missile na gawa sa loob ng bansa tulad ng Long Neptune, Sapsan at Flamingo ay nagpapataas ng mga alalahanin para kay Putin. Kung nahihirapan ang Russia laban sa mga simpleng drone, mas mababa ang tsansang makalaban nito ang mga long-range cruise at ballistic missile na nagkakahalaga ng dalawang milyon at limang daang libong piso hanggang isang daang milyong piso bawat isa, ngunit nalalampasan ang mga sistemang depensa sa himpapawid ng Russia na nagkakahalaga ng maraming milyon. Magkomento ng hashtag one kung sinusuportahan mo ang laban ng Ukraine para sa kalayaan at kasarinlan.